Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
I F M.
Shanti!
Eh, trending na naman tayo ngayong uh, medyo umuulan, umaambon. Ano ba? Parang bitin. Bitin na naman ang ating ambon. Hindi pare-parehas. Dapat pare-parehas ang ambon para sana all. O, di ba? Masaya at malamig ang panahon. Itinalaga bilang Vice President. Vice President na ng International Boxing Association or I B A. Si pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Mga katrabaho ni Pacman si I B A President Umar Kremlev para bumuo ng mga programang nakatuon sa mga atleta at palawakin pa ang mga oportunidad para sa kanila. Ibinahagi ng A-Division World Champion ang kanyang pagtanggap sa tungkulin. Honored to be appointed as Vice President of the International Boxing Association or I B A, sabi naman ni Pacman Pacquiao. Good luck! Sana manalo lahat ng mga Pinoy boxers. Ito si Edu Manzano, may patama naman. Sabi niya, malapit nang mag uh, November one, araw ng mga patay. Malapit na ang Christmas. Malapit na rin ang uh, bagong taon. Malapit na mag bagong taon pero <laughs> wala pa rin nananagot sa flood control. <laughs> Oo nga naman. Di ba magta twenty twenty-six na, wala pa rin bang uh, nananagot? Wala. Awan pa na sentensyaan. Naku, narigat yung masentensyaan. Diba, idol? Oh, eto naman. Uh, lastly, ang ating uh, ay trending kay Lovi Poe. Pinabilib at ininggit ni Lovi Poe ang ilang mga mommies. Nasaan na yung mga mommies dyan? Itaas ang damit. Ay, may kamot sa tiyan. Sino mga mommies dyan na walang kamot sa tiyan? Ikaw, Mami Tina. <laughs> Ate Wilma, ayan na, uh, umaambon daw sa Paway. Okay? Kasi alam ba ninyo na si Lovi Poe, ha? Bilib na bilib ang mga mommies dahil meron siyang bagong uh, picture ngayon na uploaded. Alam ba ninyo na kapapanganak lamang two weeks ago ni Lovi Poe?
At tingnan niyo naman ang kanyang tiyan, walang kamot. At wala pang uh, kung ano-ano pang mga hiwa-hiwa at uh, kumbaga is uh, kitang-kita pa ang kanyang abs. Wow, ano kayang ginawa ni Lovi Poe sa kanyang katawan? At parang hindi siya halatang nag nanganak. Talagang ibinida niya, uh, ibinida niya uh, si Lovi Poe ang uh, kanyang video sa Instagram. Nagpapakita ng katawan at kagandahan matapos siyang magsilang ng isang malusog na sanggol. At uh, ang karugtong ng video, pinakita ulit ni Lovi ang pagme-makeup at sinundan ng pagbalandra ng kanyang tiyan at walang bakas na panganganak. Wow, grabe idol, ano? At uh, description niya sa post, last week of pregnancy, two weeks postpartum, proof of self-love with a brand new makeup is always here to keep us glowing through every stage. P S, happy one year to my makeup line. Oo nga kasi, di ba, pinag, minsan pag masela ng mga magbo, mga mga buntis eh, hindi sila nag-makeup. Oo. So, ayun. Maraming mga netizens, shantizens ang mga nag-comment. <laughs> Oh, iilan lang talaga, idol, ano, yung mga ganyan, ha? Uh, parang ano, parang ayuda sa pasap kung kalamat ni Mercy. Oh, Mercy. Kumusta dyan sa may Theo's Refreshment? At uh, sa inyo lahat, dyan sa may, ano, nakalimutan kong batiin, pasensya na. Dyan sa may Jacob Online Shopping, mabuhay po kayo. Si Ma'am Litz Figuracion at saka si uh, Madam Joanne, si Madam Debbie. Sa lahat ng mga madam natin dyan, mga Madam Dani. Ayan, magandang afternoon, ha? Diyan din sa may uh, Barrett Branch, ayan, lagi silang naka-I F M dyan. Thank you so much sa inyong uh, suporta. Magandang afternoon din, Sir Manny, dyan sa may cars. Kumusta sa kayo, Sir Grady, Sir Ian, Sir uh, Jeff, Mark, and John? Alright, uh, sa inyo lahat. Magandang afternoon dyan din sa may C H R E Corporation. Mga idol. At uh, sa lahat ng mga gumagawa ng kanilang mga entries para sa A C S Kwarta Extravaganza. Okay, good luck po sa inyo mga idol. Alas kwatro trenta y kwatro na at yan na naman ang ating iTrending ngayong araw po ng Tuesday. It's uh, October twenty-eight, twenty twenty-five sa ninety-nine point five I F M. Ang idol mong F M, super yan.
Tuesday, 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 I F M.
ninety-nine point five Laoag.
Oh, nagsakit iti ulo.
Sakit iti ulo, gurigor nga adda panateng, baka trangkaso daytan, ag Simdex D. Ah. Simdex D. Available at Mercury Drug and other drugstores near you.